Itataas po ang base pay o sweldo ng mga militar at uniformed personnel simula ho sa unang araw ng Enero sa susunod na taon. But wait, there's more. Dahil masusundan pa yan sa unang araw ng taong 2027 at 2028. Ayon kay Pangulong Bongbong Marcos, bilang pagkilala po yan sa mahalagang papel ng MUP sa pagtugon sa sakuna at pagbabantay sa seguridad ng bansa.
Bilang pagkilala sa inyong walang sawang paglilingkod, dedikasyon at husay, ating itataas ang base pay ng MUP. Ang ating mga MUP ang unang sumasagot sa tawag ng tungkulin kahit kaakibat nito ang mga banta sa kanilang kaligtasan. Sa lupa, tubig o himpapawid, hindi kayo nagdadalawang isip na magsakripisyo ng inyong kaligtasan para sa kapakanan ng bawat Pilipino.
Tinig po ni Pangulong Bongbong Marcos, hindi naman binanggit ng Pangulo kung magkano po ang taas sweldo, pero kasama po riyan ang mga nasa Department of National Defense, Department of the Interior and Local Government, Philippine Coast Guard, Bureau of Corrections at National Mapping and Resource Information Authority. Samantala, itataas din ang subsistence allowance ng uniformed personnel mula 150 pesos sa 350 pesos kada araw, mga kapuso.